Naman tuwing Labor Day ay puro problema ang sinasabi.
Oo. Ah, ito naman ang pagkakataon para ihayag naman yung kanilang saloobin, mga hinanakit sa gobyerno. Gano'n naman yan.
Oo, oo. Ang tinutukoy ho natin ay labor groups na nagmarcha dito po sa España Boulevard, sa Maynila.
Ah. Ah, meron pa pala sila. Ah, ganun ba?
Ang kanilang panawagan, itaas ang sahod ng
Oh. Mga manggagawa.
oo, ngayong Labor Day.
Ayun. Oho.
Alam mo ba, alas 8 pa lang ng umaga, nandyan na sila, nagtitipon-tipon.
Di pala, oh nga. May mga militanteng grupo po ito.
At nagmarcha sa Morayta, Maynila, patungong Mendiola.
Oh. Ayun. So ano naman ito? Himutok naman ang kanilang ipinahayag.
Ang sabi nila, ang gusto nila dyan, yung 1,200 pesos, ha?
Oh.
Pakinggan mo ito, 1,200 pesos daily national minimum wage.
1,200 pesos, okay?
Magkano ba minimum wage ngayon?
Para mga 500, mga almost 600, ano, kulang-kulang 600.
So, madodoble. So, dodoblehin.
Yun ang kanilang panukala. Eh sila man mismo, alam nilang hindi ba ibibigay yun, Nelson eh.
Sa bagay, mahirap-hirap, ano?
Yung mga manggagawa, sa totoo lang, ano ha, alam din naman nila imposible yung hinihingi nilang yan eh. Oo.
Ang sabi nila dito, ay hindi, ang gusto namin, una, irregular yung mga hindi pa nare-regular.
Ayan. Naku, nagbombahan pa pala ng ano eh.
Natubig, oo.
Na, ay.
<clears throat> Ang sabi pa nung iba, hindi, dapat disenteng hanap buhay, ha?
Naku, nagkaroon pa pala ng dispersal, oo. Ayan, tama din naman yon.
Dekalidad na public service.
Oh.
Yung mga bilyonaryo, dapat yan buwisan ng malaki.
Eh, ba't wala ba sila? Talaga naman binubuhisan niya mga yan, di ba?
Mas malaki daw para, oo.
Ah, ganon.
At hindi ang manggagawa ang binubuwisan.
Ayun. Eh, kayo ang pinakamadaling kolektahan eh. Tayo, mga manggagawa, pinakamadaling.
Ayun nga. Hindi na,
<laughs> Automatic yan, bawas sa sweldo natin eh. Di ba? Oh.
Iyan lang po ang ilan sa mga hinaing ng mga nagrally kanina.
Hinaing naman nila. Ayun.